Eh guys, nandun sa kabila puno na. Ito puno na to kanina. Puro damit. Kaso naisip ko, hindi ko na sana dadalhin tong mga to. Mga pang bath, pang shower, mga lotion, mga, hindi ko na sana dadalhin kasi ang bigat. Kaso ang boring naman, puro damit dalhin ko. Palit ako ng SIM card, ay S D card. Puno na yung S D card natin. So, bago na to. Bagong SIM, ano, S D card. Nakainis naman. So, so yan, guys. Nilipat ko na lang dito sa ano. Kasi ang liliit lang naman tong mga top ko. Dito ko nilipat sa ano to. Kasama dito sa ano, Rimowa na pang ano nung ba? Ano ng damit. Ito na lang dalhin kong skirt. And itong skirt na short. Medyo kasya pa naman sila sa akin. Ayan. At saka itong skirt. At saka itong skirt. And itong top. May black ako nito. Hindi ko nadalhin kasi pag black kasi masyad. At super init sa ano, Pinas. Lalo tayong ano guys, maiinitan. Hindi ko alam kung dadalhin ko pa yung ano ko. Kasi ang dami kasing ano. Yung mga black kasi, ano guys, grabe. Yung buhok kasi ng pusa eh, kung nakakalat. Kaya kung saan-saan na lang, ang daming, kung ipatong-patong mo dyan sa bed, nako, daming buhok talaga guys. So, yung mga damit namin, daming buhok, ayun oh, lalo na yung black. Nakita nyo ba? Parang gusto kong gamitin ng ito. Ito. Ito na mo, daming buhok na to.
Matrabaho din. Kaya i-ano ko muna bago ilagay sa so, so ayan na, natanggal ko na yung buhok. Hindi lahat, pero okay na rin. Mabawasan lang. Tapos igano na lang natin. Lukot to. Dapat pala i-plancha ko muna to eh. Bago ipasok dito. Tapos ito. O, diba? Ano pa talaga tayo? Nagtanggal pa talaga tayo ng buhok ng pusa. Parang dito na lang ito. Ano kasi? Lukot na. Diba? Paplantsahin ko na lang muna itong mga palda. Ito, hindi siya lukutin. So, pero pagsama na natin yan. Tapos itong short. May space pa dito. Siguro ilagay ko dito yung dress. Itong dress ko. Simpleng dress lang to. Pangbuntit. Kasi wala na. Di na magkasya ng mga pantalon gaw. At saka mainit naman sa Pinas. So, more of dress na lang tayo. Tapos yung dalawa, ayan, pinatong ko kayo dyan. Kailangan kong maghanap ko ng box na papatungan ko. Ayan, pinatong ko sa unan. Ito pang dress. Same style lang to ng blue. More of dress na lang tayo dun sa ano. Kasi, wala na guys. Hindi na tayo makapag short. Kasi yung mga short ko hindi na magkasya. At mga jeans. Na nga paborito kong ano, gustong suotin. Wala na. Big tummy na guys. Hindi na magkakasya ng mga ano, Ayan. O, diba? Tapos itong dress. Suotin natin sa beach. Bora, Boracay. Tapos itong ano, hindi ko na siguro dadalhin to. Ito. Maganda din to eh. So, dami kasing buhok. O, diba? Dadalhin ko na lang to. Kasi, nakakatamad na. Tapos, yung black doon na isang dress, di ko na dadalhin kasi mainit na dye. Ayan, puno na. Isang, ano na tayo, pack. Ito, kasi checking ko. Pwede rin pala ilagay dito, oh, may space. I don't know. Ayan. Lagay natin. Ito yung dadalhin kong swim, uh, swimsuit. Yung swimsuit ko, ano lang to eh. Ilang piraso lang to. Ito lang ba? Ay, meron pa dito. Ito. Isang green. Yan, terno siya. Two piece. One, at saka purple. Black. Tatlo na. At saka ito. Yung ano, one piece. Four, and black. Five. At saka yung dalawang red. So, seven lahat dadalhin ko kasi lalaban ko pa yun. Yung bago lang yun dumating mula sa, ay, in order ko sa Shein. So, lalaban ko muna yun bago ko ilagay dito. So, alam ko mag-plastic pa ba ako eh. Ipanghalo ko na lang dito, no? Dito. May space naman. Hindi ko alam. Pero pwede ko rin ilagay ko dito para sama-sama na sila. Kasi ito hindi matupi yung bra. Kasi ano, may ano dito bakal.
Kaya dito na lang siguro. So, mga seven lang na swimsuit yung dadalhin ko kasi ano lang kami, one week lang kami sa Boracay. Kaya, tas another, yung iba, kasi two weeks kami sa ano eh, Pinas. Manila and doon sa province. My hometown and my father house. Sa father ko. So, sama-sama ko na dito sila. Ano to guys? Mga X, X S, swimsuit ko X S. Yung bodysuit ko, ito to one piece X S. Good luck na lang talaga sa akin kasi malaki na yung tiyan. Ay! May hindi na magkasya. Tapos yung ano dun, yung red. Tapos nagdala na rin ako nito, pang yung white. Hindi, yung may ano to kasama, may set to na white na swimsuit. Hindi ko yun dinala kasi okay na to, hanggang dito na lang. Yan. Ito yung swimsuit natin. Plus yung lalabhan natin ng dalawang swimsuit na red. Ito na. Ito, ano ba to? Ah, kasama na natin doon. Ito. Set din to eh. Sama natin dito kasi may space. Dito may space pa. Tapos ito, hanapan na lang natin ng ano yan, ng partner. Okay na siguro. Dagdagan lang natin pag kailangan. Kasi may space pa. Ang laki nito pala. Ayan, guys. Um, so, may ano pa tayo. Ito kasi, yung, may, yung skirt na, uh, yung skirt na to, kailangan kong plantsahin yung iba. Ay, dalhin ko to kay pantulog ko. Short. At ito yung suot ko. So, dalhin ko yan pantulog. Kasi, maganda yan guys. Malamig, malamig sa katawan. And not heavy. Very smooth. Ayan.
Ayan. Yung sa akin pa eh. Hindi ko pa na-unpack yung damit ng asawa ko. So, ano pa ba? Yung mga bra ko pa pala doon. Mga underwear ko pa. Ito yung siguro yung underwear ko at saka mga bra ilagay. Di ba? Ang dami talaga ng buhok-buhok ng pusa. Nakainis. Tapos yung ipamigay ko, ibalot ko na. Para mailagay ko dun sa kanila. Ay, meron pa pala akong ilagay doon. Yung ilalagay ko yung, yung gamit na, yung gift ko sa kuya ko, yung ano, drilling, drilling, drilling tools, yung barena, guys. Medyo mabigat yun. three kilo yata yun. So, ilagay natin dyan. Ito, oh my God, guys. Sa akin lang to. Ito lang yung sa akin. Ang dami na. Oh my goodness. Ang dami na, no? Ay. At saka, ayun pa ipapak natin, oh. Yung ipamigay ko sa mga kapatid ko. Tapos, meron pa doon, nilabhan ko. Yun, wala pang spe, ano, laman. Maliit na maleta. Doon ko ilalagay yung gamit ng mga, ay, ng asawa ko. Tapos yung toilet na mga gamit namin. So, ito na lang yung space. Yan, at saka may konting space pa dito. Kasi ilalagay ko yung, yung barina pa dyan eh. Na binili namin sa kuya ko. So, good luck talaga. So, ito, ilalagay ko muna. Ilagay ko muna dito sa ano. Ito yung ipamimigay ko. So, i-ano ko na lang kayo. Para mabilis. Tam-, time lapse ba yun tawag dyan? Hi guys! So, medyo na-improvement na. Ayan na. Hindi pala, sumusunod pala sa akin yung, yung ano, wait lang. So, ito na guys yung iba. Yung ibang na gamit. Ayan na. At saka yun. So, hanapan natin ng ito. Ito, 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 ito. Ito yung nabili kong ano, barina sa kapatid ko, sa kuya ko. Nabili naman sa Bauhaus kahapon. So, doon ko yun ilalagay. Doon yung space niya. Ayan. Ayan. Yung ano, drilling tools.
Punasan natin muna bago ko ilagay itong tools ng para sa kapatid ko. Kasi nag-ano yun guys, nagpapanday. Ito, request niya to. Ito, kaya binili namin kahapon sa Bauhaus. Medyo mabigat siya. I think uh, three kilo to. Tapos ito, yung ipapasok dito sa ano, barina. Yung pangbutas ng mga ano, tiles, uh, tapos yung sa mga bubong, sa kahoy, sa mga simento. Yun. So, sinend ko sa kanya, pinicturean ko, sinend ko sa kanya. Nakita niya tuwang-tuwa siya. <laughs> Kasi wala kasi siyang gam- sariling gamit. So, masaya na siya para dito. So, dito, space. Ah, hanapan na natin ito ng space na masira. Ay! Kainis kasi. <laughs> Sumusunod sa akin kasi yung ano. Tapos dito, siguro ilagay ko yung iba kong damit dito. Kasi sa asawa ko, hindi naman maraming damit yun. Hindi naman yung maraming damit eh. Dadalhin. So, ilagay ko dito kasi marami pa tayong ilalagay, guys. Kaya baka hindi na. So, i-ano na lang natin. Pag hindi na, hindi na talaga kasya, siguro hindi ko na dadalhin yung ibang mga damit na ibibigay ko sa mga kapatid ko. Pag wala na talagang space. So, yung iba, ilagay ko dito sa baba. Ay, sa, dito sa maliit. Aray, ang sakit. Ayan. Ilagay ko dito. Like, ito. Ito. Ah. Ito mga dress. Dito.
Tapos asawa ko dyan. Tapos yung toilet things. Yung makeup, i-carry ko na lang yung makeup. So, yun. Swimsuit. Okay, doon na lang. Doon na yung swimsuit. Para mailagay natin ito. Naku, patay. <laughs> Good luck. Wala nang space, guys. Space, space, space. Oh. Naku, di na kasya. Yan. Tapos yung damit ng, mga, ng asawa ko dito. Tapos yung iba, lalagyan na lang natin. Like that. Sa gilid-gilid. Ayan. Dito. So, dito to. Hindi siya maano. Good luck. Good luck na good luck talaga. Yun. At least meron na tayong improvement. Ngayon, ipapako yung damit ng asawa ko. Kailangan natin kunin sa cabinet niya. Ano lang naman yun siya. Sabi niya, isang isang pantalon lang naman yun at mga short, t-shirt, tapos ano, brief. Yun lang. Ayun niya, oh, yung tina, yung bagong inano ko na S D card kasi puno na yung isa, guys. So, wait lang. Ito yung kabit ng asawa ko.
Alam mo, konti lang talaga ginagamit. Ang daming damit, pero konti lang ginagamit. Tapos alam mo yun na, yung iba na nga, hindi naman ginagalaw niya. Hindi nasusuot. Amoy amag na guys. So, anuhin ko na yung iba, ilalabhan ko. Tapos yung mga hindi niya na sinusuot, naku, eh, lagi ko na sa box. Tapos ilagay na lang sa ano, sa basement. Kasi para may space naman yung ano niyan. Kasi pag hindi sikip na, hindi na maano, hindi niya na makita yung mga iba niyang damit. Paulit-ulit na lang yung sinusuot. So, ayun na, may binaba na akong mga short niya at ano. Ito, ito, tinanggal ko. Maano ma, may amoy na, may amoy amag, hindi niya, kasi nakikita, hindi niya nagagamit. So, labhan ko yan. Kasi sobrang puno. Diba? So, wait. Eh guys, nandun sa kabila puno na. Ito, puno na to kanina. Puro damit. Kaso naisip ko, hindi ko na sana dadalhin tong mga to. Mga pang bath, pang shower, mga lotion, mga, hindi ko na sana dadalhin kasi ang bigat. Kaso ang boring naman, puro damit dalhin ko. So, kalahating damit tinanggal ko, hindi ko na dadalhin. Ito na lang yung dadalhin ko kasi boring naman, puro damit yung dalhin ko tapos walang mga ganito. So, imimix ko na lang. So, tapos yung ibang matirang mga damit guys, marami pa talaga. Hindi ko maidala. So, ipapackage ko na lang yun pag, siguro pagbalik na namin. So, yun, yun puno na doon sa kabila. Tapos, dami pa dito. Ayan. Ayan oh, mga damit. Hindi na yata yung iba dyan madala. So, tingnan natin. Ayan na guys, puno na. Nagbawas na ako. Sana sakto na tong twenty-three kilo. Ay, napagod. <laughs> Napagod ako. Andun pa yung nilipat ko na yung iba dong ano, na sabon kasi ang bigat na guys. Kinilo ko dito sa ano, sobra, kinilo ko dito. Nasa twenty-four. Eh, dapat twenty-three lang dapat. Meron din tayo dito Anahin, pang kilo ng maleta. So, tinanggal ko yun. Kasi super bigat yun ng itong Elcos na body wash and itong Rexona. At ito yung nabawas nating damit. So, yun guys. At saka yung swimsuit ko. Ito. Tinanggal ko doon. Doon ko na lang ilagay doon sa maliit yung swimsuit ko. So, yun lang. Tapos yung iba siguro, i-hand carrying ko na lang yung magaga magagaan. So, yun na yung improvement ng ating luggage. Dalawa kasi ito. Itong malaki at saka maliit yung dadalhin natin. So, good luck! We are here in airport, guys. May chicken here.
Ziehen Sie vor der Kontrolle bitte Ihre Jacke aus und entleeren Sie Ihre Hosentaschen. Nehmen Sie die transparenten Beutel mit Süßigkeiten sowie größere elektronische Geräte.